Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyo. So, kayo ba ay hindi inuuwian o hindi nakikipag-usap or kumbaga umalis na ng ibang bahay, ayan, uh, iniwan kayo or something na ano guys, um, kahilingan ninyo sa isang tao na nagluloko. Kumbaga meron siyang mga third party o kaya um, pwede naman ito guys sa mga anak ninyo na gusto ninyong umuwi, na may mga wishes kayo. So dito guys, ito po yung gagawin ninyo within seven days. So gawin ninyo to guys straight seven days. So kung napanood nyo ngayon, anytime po, pero mas mabuti pong gawin ninyo ng umaga and then gabi. May process po kayo kasi ito guys. So kumuha kayo ng isang malaking papel, bond paper, o ano na po yung meron kayo guys. So ito gawin ninyo ng may paniniwala para ho tulungan kayo. Ayan guys, kung hindi kayo naniniwala sa mga ganitong bagay, ay skip na lang po ninyo itong video. So ang dami hong nag-aano sa akin, nagme-message sa akin about sa pabalik. Ayan, so isa ho sa mga pinaka request sa akin ito guys, yung mga asawa daw nila, gusto nilang bumalik. So ayan guys, na naman guys, kapag mahal kayo ng asawa nyo, ba't kayo iiwan? Ayan, pag mahal naman ang pamilya nyo, bakit nyo sisihayaan masira ang pamilya ninyo? And then, ano yun guys eh, kung alam niyang umalis na, syempre alam niya rin yung daan pabalik. Ayun guys, so maging ano lang tayo, maging kumbaga, lag-, lagyan natin ng boundaries yung sarili natin para hindi ho tayo laging niloloko ng ating mga asawa, ng ating mga partner. Ayan guys, konting respeto sa inyong sarili. Um, huwag kayong magmakaawa sa isang tao. So may mga spell na ganito na pwede ninyong gawin, uh, para ma-realize niya na mali siya, ganyan. So gawin ninyo ito ng paulit-ulit, seven days, fourteen days, twenty-one days. May pagbabago guys. Ngayon, kunwari, ginawa mo ito ngayon, and then bukas, three days. Tapos naiinip ka. Tapos nag-message ka sa akin, ma'am, hindi naman totoo yung mga bi-, mga tinuturo mo. Ayan guys, hindi ka nag-e-effort. Gagawa ka ng spell, don't expect in return na fast. Kasi iniwan ka na lahat-lahat. And pag kayo po ay gumawa ng mga spell na ganito, lagi po ninyong tatandaan. Lagi ninyong pakatatandaan sa tanan ng buhay ninyo. Ayan. Na Kayo po ay huwag maghahangad o mag-iisip ng uh, kumbaga ikasasama nitong tao na to kahit pa ano pa yung ginawa niya sa'yo. Ayan, kahit ano pa yung ginawa niya sa'yo guys, huwag mong iisipin yun mga yun habang ginagawa mo tong spell na to. Ang gawin mo, isipin mo na nandyan na siya sa pintuan. Ayan, umuwi na siya sa'yo. At ikaw, yung pamilya mo ay maaayos na. Ganun po yung gawin ninyo guys. Hindi po yung maghahangad niya yung ganyan na maparusahan ka, magsisisi ka, uh, luluhod, darating ang araw, uuwi ka rin sa akin, uh, luluhod ka rin. Guys, hindi ho ganun ang paggawa ng mga spell. Ayan, sinasabi ko sa inyo, hindi po ganun ang paggawa ng mga ganitong bagay. Kung gusto ninyong tulungan kayo ng mga ganitong spell, ay huwag ganun yung mindset ninyo. So dito guys, ang gawin ninyo, kumuha kayo ng bond paper o mas malaki pa dito. Pero guys, maaari lang po, wag po yung notebook na ganyan guys ha. Yung may mga linya-linya na ganyan, wag po. Kasi may mga ano tayo dito eh, meron tayong mga gagawin dito. May mga ano guys na hindi nag, meron akong napa ano guys, napanood na sabi dun sa TikTok na hindi ano yung mga notebook kasi may line-line na yun. Kasi bawat, uh, bawat hibla o bawat sinusulat mo sa isang spell, counted po yun. Kapag meron pong maraming ganyan, kagaya po ng notebook, ay hindi po nalilito. Kumbaga, hindi po siya ano guys, parang may something wrong. Ayan guys. So dito, ang gawin ninyo, sa bawat sulok, ayan guys, isulat ninyo dito ang um, lumaram, batikum, batikum, um. So dito sa gitna guys, isulat ninyo yung wish nyo dito. Ano ba yung kahilingan ninyo sa tao na yan? Umuwi, or tawagan kayo, or bumalik sa inyo, o whatever na kahilingan ninyo dito guys. And then wag ninyong kakalimutan itong tatlong krus na to. So dito guys, gawin ninyo ito ng umaga or hapon. And after that guys, itong gawin ninyo sa papel na to. Ito po ay ilalagay ninyo sa ilalim ng unan ninyo overnight. And then pagdating mo ng, ng umaga, ito po ay susunugin ninyo. And then yung abo, i-blow on air ninyo o ilagay ninyo sa mga halaman, paso, ganyan guys, ilagay ninyo to yung, kasi spell ninyo ito eh, huwag ninyong hahawaka, huwag ninyong hahayaan na may tatapak-tapak. So eto guys, uulitin ko yung four corner, ito po yung isulat ninyo. Um, lumaram, batikum, um. Yung wish ninyo, so again, napakasimple guys, puhunan lang ninyo lapis at ballpen, lapis or ballpen or papel lang ang puhunan ninyo. Manood lang kayo. Ayan guys. Kung tatanungin ninyo kung ano pa yung mga pinaka the best, marami pong video, mag-scroll down lang kayo and punta po kayo doon sa aking YouTube channel. Ayan guys, nandun po. Meron po siyang thirteen thousand five hundred followers as of now guys. Kung gusto ninyong maka ano ng mga video, kasi matagal na yon, five years na yon YouTube channel ko na yon guys. So Uh, doon po kayo, maraming orasyon doon kasi ngayon lang naman nagtrending yung mga video ko dito sa Facebook. So, mas marami po akong nagawang video doon sa aking YouTube channel. So, dito guys, um, ito po ang gawin ninyo. So, pauli seven days. Ayan, seven days, fourteen days, and twenty-one days. Ang spell guys, napakalaki mo na within the seven days na meron paramdam. Pero mostly talaga, ang mga spell na ginagawa is twenty-one days. twenty-one days guys, ito. Kasi may meron siyang ano, meron siyang significant itong twenty-one na siya three three three. Kaya pag nakakakita po kayo, kayo guys ng mga repeating number, ibig sabihin ho, may nangyayari sa mga spell ninyo. Huwag kayong ano guys, guys sa mag-message kayo sa akin. Na kagaya ho ng mga Alegria Raquesa Fortuna. Ayan, nagme-message kasi, ma'am, ano ba yung gagawin ko? Kasi kahit anong banggit ko sa Alegria Raquesa Fortuna, hindi po ako dinadapuan ng swerte. Ayun guys, bakit ninyo binibilang? Bakit ho ninyo binibilang yung pag ano po ninyo, pangbanggit nyo ng mga magic words? Eh kahit i-search nyo po yan guys, yan po ay hindi masama na words. Banggitin ninyo araw-araw and taos puso kayong do, taos puso kayong humiling. Hindi yung binanggit ko naman, wala naman nangyari. Binanggit ko naman, ganyan yan. Nagsinulat ko naman yung mga code, wala namang nangyari. Ano ba talaga? Ano ba talaga yung pinakamatindi mong pampaswerte na pwede mo pang ibigay sa akin? Bibigyan kita. Hahatian kita sa mapapanalunan ko. Yung mga nun guys na wala kayong tiwala sa mga ginagawa ninyo. Yung talagang pinipiga nyo pa yung isang tao para lang ano guys. Yung paggawa ng spell, pagpaandar po ng mga yan ay nasa sa inyo. Wala po sa akin. Dahil kung napapaandar ng iba, karamihan, ang dami, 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 dami nang natutulungan ang mga spell dito sa aking page. Ang aking mga magic words, mga code combination, mga rune signs, mga code, mga sigil signs. Marami akong natutulungan ang dalawang page na to. So, uh, talagang nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil natututunan ko ito, may na-share ako na kahit minsan ho yung mga iba nagkakaroon ng maliit na blessings. Pero alam nyo guys, sinasabi ko, Lord, salamat na itawid na naman ang maghapon ng tao na to. Sabi ko, dahil nakikita ko yung mga kabigatan ng kalooban nila. Pero alam nyo guys, habang china-challenge kayo ni God sa mga pagsubok sa buhay ninyo, one day matu- maano hindi ninyo na ano, kung paan, kung gaano kayo kalakas, kung gaano ninyo nalampasan lahat yung mga pagsubok ninyo sa buhay. Ayan guys, no, one day, ayan, makikita mo yung sarili mo, isa ka na sa tinatawag na successful person. So dito guys, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Tuloy lang ang buhay, sipagan mo pa. Kung masipag ka ngayon, sipagan mo pa. Doble kayod, triple racket. Ayan, yan ang gawin ninyo guys. Kung gusto ninyong umunlad ang pamumuhay nyo, huwag kayong mag-focus sa isang source of income. Gawa pa ng gawa yan hanggang meron. Tuloy lang ang buhay. So, eto lamang guys at maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.